Halos isang buwan na umanong iniinda ng ilang negosyante ang matumal na bentahan ng karne ng baboy sa Batangas City New Market. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, tiyaga na lang daw muna sa nararanasang tumal ng bentahan ng ilang mga tindera ng karne dito sa Batangas City New Market. Posible pa rin naman daw kasi ang paglakas ng bentahan ngayong buwan. Mahigit 2 dekada ng tindera ng karneng baboy ang 46 anyos na si Eileen. Sa pagtitinda sa palengke na raw niya ibinuhos ang halos kalahati ng kanyang buhay, maitaguyod lamang ang pamilya. Sa mga panahong ito, nakapanghihina raw para kay Eileen ang pagtumal ng bentahan sa palengke na halos isang buwan na niyang iniinda. Ngayon lang daw kasi niya ito naranasan simula nang magbukas sila ng pwesto sa Batangas City New Market taong 2000.
Tiis-tiis <laughs> muna. Sa banda-banda riyan naman siguro eh makakaraos din.
Ayon sa pamunuan ng palengke, posibleng epekto ng matumal na bentahan ang malakas na kompetensya sa merkado. Gayun din ang pagsulpot ng ilang talipapa sa iba't ibang barangay sa lungsod.
Talagang binabudget nila ngayon ang kanilang, kumbaga ang kanilang pamilya, hindi yung katulad nun na dahil unang-una napakataas nga ng ating mga bilihin, meron pa rin tayong inflation. Minsan talaga dumadaan na may matumal, pero minsan naman malakas tayo, lalo na pagka may mga okasyon tulad nga nung sinabi ko sa'yo, pagka may nadaang piyestahan, birthdayhan, gano'n, tsaka yung mga tapusan.
Wala na raw magawa ang ilang tindera gaya ni Jocelyn sa matumal na bentahan sa palengke kundi magbawas ng pakatay. Sa ganitong paraan daw kasi, nakakaubos ng paninda at kahit papaano ay may kinikita pa rin.
Inaalagaan lang namin yung mga suki namin para hindi siya mapalipat sa iba. At saka yun hong mga customer namin talagang kailangan-kailangan <laughs> aming minsan pagka nahingi ng kaunting hiling, binibigyan rin po namin.
Sa ngayon, wala mang paggalaw sa presyo ng karneng baboy na nagkakahalaga ng 340 hanggang 370 pesos. Hiling pa rin ng mamimiling si Jenny na sana'y mas bumaba pa ang presyo ng mga bilihin.
320. Mataas pa kasi wala akong trabaho. Nagtitinda lang ako ng damit.
Anong hiling ninyo? Bumaba ba yung presyo?
Oo, siyempre. Para ma-afford.
Tingin ng pamunuan ng pamilihan, posible na ang paglakas ng bentahan ngayong nagsisimula na rin ang mga okasyon at fiestahan ngayong buwan. Ace, umaasa pa rin maging ang pamunuan ng pamilihan na lalakas pa ang bentahan para naman daw makabawi-bawi sa kita ang mga tindera. Ace?
Denise, ano magiging aksyon ng pamunuan ng pamilihan sa mga nagsulputang talipapa sa lungsod?
Ace, sa panayam natin kanina sa Market Administrator ng Batangas City New Market, umaasa sila at nakikipag-usap pa rin sila sa pamunuan ng pamilihan kung ano nga ba ang gagawin nilang hakbang para sa mga nagsulputang talipapa na nagiging kakompetensya ng pamilihan. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.